Tungalay kong harana para sa dalagang walang kasing ganda. Amoy rosas ang alimuyak kung nanaisin ng tadhanang mapanlinlang, di hahayaan mawala pa. Tong liham na umaasang mata mong makabasa, handang
Tagpuan. Kawangis ng madilim na kalangitan ang nadarama ng magiting na mandirigmang naninimdim sa takbo ng kapalarang sinapit na nakatalungkos sa isang sulok ng makipot at karimarimarim na piitan. Anong saklap na mapiit sa kulungang malupit? Ito ay silid ng kalungkutan. Tila kailan lamang nang kasakasama ko si Ama.
Timuhin, bilisan mo na riyan. Kailangan nating magmadali.
Bakit, Ama?
Malayo ang ating lalakbayin. Kailangang huwag tayong magpapatay-patay. Mahalaga ang ating sasadyain.
Naguguluhan ako sa iyo, Ama. Kanina ka pa nagmamadali at sinasabing mahalaga ang ating sadya sa ating pupuntahan. Ano ba iyon?
Ika'y siyam na taong gulang na. Sa edad mong iyan, Timuhin, ay dapat ka nang pumili ng iyong mapapangasawa.
Itay, ako'y masyado pang bata para sa bagay na iyan. Ang kasal ay sa matanda lamang.
Habat ang batang ito. Hindi naman ibig sabihin na kapag nakapili ka na ng babaeng pakasalan mo ay magsasama na kayo. Isang simpleng pamimili lamang ng babae ang gagawin mo at pangakong siya ay pakakasalan.
Ganun ba iyon, Ama?
Oo anak, tayo'y nabibilang sa tribong Borjigin, kaya't ikaw ay pipili ng babaeng mapapangasawa sa tribong Merkit.
Bakit sa tribong Merkit siya kailangang magmula? Iyon ang ating tribo.
Malaki ang atraso ko sa tribo, kaya't sa ganitong paraan ako'y makakabawi sa kanila.
Tingin mo ba, Ama, ating gagawin ay kalilimutan na nila iyon ng gano'n na lamang?
Hindi ko alam. Tingnan lang natin kung ano ang mangyayari. Mas mabuting may gawin akong paraan kaysa sa wala.
Kung iyan po ang sa tingin niyo'y tama.
Tagpo sa maliit na nayong liblib na kinatatayuan ng ilang kabahayan.
Timuhin, magpahinga muna tayo.
Ama, napagod na rin ako. Gagalugarin ko lamang ang paligid.
Huwag kang lalayo at mag-ingat ka.
Tagpo, mapapadpad si Temujin sa isang dampa kung saan nakatira ang dalaginding na si Borte. Mabibigla siya sa di inaasahang pagbagsak ng pinto ng kanilang kusina na likha ng aksidenteng pagkabuwal ni Temujin.
Ay, may magnanakaw!
Tatakpan ang bibig ni Borte.
Shh! Huwag kang sumigaw. Wala akong gagawing masama.
Pipiliting magsalita kahit nakatakip ang bibig.
Tatanggalin ko ang pagkakatakip ng bibig mo kung mangangako kang hindi ka mag-ingay. Magtiwala ka sa akin, hindi ako masama.
Habang dahan-dahang inaalis ang kamay sa bibig ni Borte.
Bakit kita paniniwalaan? Di naman kita kilala.
Kahit di mo ako kilala, kaya kong patunayan sa iyo na ako'y mabuti.
Aber, paano mo patutunayan yung sinasabi mo? Sige nga.
Ba, di mo ako pagtatawanan ko sasabihin ko sa iyong patunay.
Tignan natin. Anong ngiti-ngiti mo riyan? Huwag mo nga akong tawanan. Ikaw lang pala ang tatawa.
Handa ka na ba?
Kanina pa, ang bagal mo naman.
Nais ko sanang sa Nais ko sanang sa sanang ikaw ang babaeng mapangasawa ko.
Nagkakandautal. Mababa ang tono.
Ulo ka ba? Nililoko mo ako, ano? Kabata-bata pa natin. Ganon-ganon lang ba iyon?
Mahirap akong paniwalaan. Hayaan mong ipaliwanag ko sa iyo. Sitay, kami papunta sa tribo ng mga Merkit upang pumili ako ng aking mapangasawa. Ngunit ikaw ang ibig ko, ikaw ang pinili ko.
Anong mayroon sa akin? Bakit ako ang pinili mo?
Ang tanging alam ko lamang ay ito ang ibinigay ng pagkakataon sa akin. Ikaw ang aking nakita. Kaya naman, pagbigyan mo na ako. Hindi naman ibig sabihin na pumayag ka ay pakakasal na tayo.
Hindi pa rin makapaniwala sa bilis ng pangyayari.
Di ko alam kung ano ang dapat kong sabihin sa'yo, pero sige na nga.
Salamat sa iyo. Ako'y labis mong pinaligaya. Asahan mong hindi ka magsisisi sa iyong desisyon.
Paano na ngayon?
Tuloy pa rin ang buhay natin. Pero darating ang panahon na tayo'y mamumuhay sa isang bubong. Ito ang naaarugain ang ating mabuting anak.
Matagal pa iyon.
Oo, pangako babalikan kita pagkatapos ng limang taon. Halika, puntahan natin si Ama.
Tagpo. Magkahawak ng kamay na naglalakad sina Temujin at Borte sa paghahanap sa ama kay Yesugei na kanilang makikita na nakatunghay sa ilog.
Ama!
Mapapaharap at magpapalipat-lipat ang tingin sa dalawa pati sa kanilang kamay.
Ano? Sino siya? Bakit?
Ama! Siya po ang napili kong babae, si Borte.
Magandang hapon po. Kumusta po kayo?
Pero?
Agarang magsasalita. Paumanhin.
Po sa pagdesisyon ko nang di nagpapaalam sa inyo, pero buo ang loob ko sa aking ginawa. Sana'y maunawaan niyo po ako.
Ganoong desidido ka na, sino ba ako para di sumang-ayon sa iyong kagustuhan? Ang iyong buhay naman ang nakataya rito. Okay lang ba sa'yo? Opo. Kung gayon, halina kayong dalawa at kausapin natin ang mga magulang mo, Borte.
Matapos makipagkasundo sa mga magulang ni Borte, ang mag-amay naglakbay pauwi sa kanilang dampa sa malayong nayon ng Mongolia. Si Temujin ay si Genghis Khan.